Paglungag na ito, may ha. Paglungag na dito ka. Paglungag na dito. Ayaw pagsige og kuha na, ayaw pagsige. Pabuhi sa kuha ha.
Yume, paglungag na kay gabii na biya. Ikaw sa lungag ate kay kantura pa ko, sakit akong ulo. Ikaw sa aglungag Yume kay sakit kay akong tiil, dili ko makadto sa kusina kay nasamad. Unsaon man ni ate? Musuko to si Papa karon. Sa musabot ra jud na si Papa oy kay naman tay gipamati sa atong lawas. Dili man to kasabot si Papa god kay gay matugulo. Naamahan na ta og palahubog god. Mao jud Mayumi. Aha man ron si Papa Mayumi. Naa pa ilahang kumpare. Wa sud ta pasagdan ra sud ta dinhi sa balay. Huwaton sa nato si Papa Mayumi. Sige Elsa. Matulog sa ko.
Pastilan jud si kumpare eh. Hilig jud kay nig babae ba. Apil-apilon po ko sa pambabae nga. Sus Ginoo. Hindi na lang ko anang mga babae eh kay inom na lang ko sigurohon. Nakalungag na ba ka mga bata ron? Sulod na ko ba kay gutom no gikan laglaag ba? Mayumi, Elsa, nakalungag na mo kay gigutom ko masige kong laglaag dito lang kumpare.
Gani pa, wa jud may kalungag pa niya ako kay sakit jud akong tiil kay nasamad ko.
Perte siguro nimo ditong dula ganina no. Mao nang nasama nimong tiil. Kana imong pagkalaagan na sige ra kag laag dito wala ka nag atiman diri sa balay. Wa ka naglungag. Otro pud ka Mayumi. Kinsa may ingon mo na masikag higda-higda diha. Dapat nagpalit ka og tambal. Ah, basig masumbag ko ng naon no hinuon ninyo ron na tapulan kay mong dagko sa balay ha.
Wala man gud ko nasamad pa sa kukakiat. Nang makal man gud ko kaganina para makapalit tag sudan. Nangita man kog saging pa, ako ang iparsa para para naatay kabuhi sa atoa.
Mga tarungan pag imong duha. Paglungag na mo dito. Aron dito mo. Kulataho ta mo duha noon karon hinay ka ta mo noon. Lungag na mo dito. Dito, paglungag na to may ha. Paglungag dito ka. Paglungag na dito. Ayaw pagsige og kuha na, ayaw pagsige. Pabuhi sa kuha ha. Dapat kamo kamo akong mga anak mo mobuhi sa inyong amahan. Ikaw dito Elsa. Hmm? Dito, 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 dito. Ayaw pagsige pabuhi sa kuha dito. Lungag na dito ka.